Napatawag ka?
Kuya, pahingi sana ako ng pera o padala ka naman. Wala kasing gatas si baby, tapos diapers na rin. Sige na kuya, pahingi naman oh. Padala ka naman oh.
Naku naman, Bugoy, kakapadala ko lang ng pera kay nanay para budget dyan sa bahay, tapos nanghihingi ka na naman ng pera sa akin. Eh, hindi ka kaya maghanap ng trabaho, Bugoy? Tagal mo nang walang trabaho, eh, may anak ka na, oh. Kailangan mo ng pera para sa gatas.
Naku, panahon niya nagtatrabaho kuya. Sa generation namin, hindi na uubra yan. Nasisira yung mental health namin sa mga trabaho-trabaho na yan.
Ano ka mo, ayaw mo magtrabaho kasi nakakasira ng mental health mo. Magdadala ng mental health problems, ganun ba?
Oo, nakakapagod kaya. 2 araw lang yung day off mo sa isang linggo. Tapos 8 hours na magtatrabaho, kuya.
Eh, naiintindihan ko naman yan, nakakapagod nga magtrabaho.
Nakakasira yan.
Eh, kung ayaw mo sa isang trabaho, eh, pwede ka namang lumipat sa isa. Pero hindi yata pwedeng hindi ka magtrabaho, Bugoy.
Kalumaan na yan, kuya. Sa panahon niya yan eh. Yung uso na yon is kung ano yung magdadala ng peace sa'yo, dapat yun yung importante sa buhay.
Kasi yun yung paniniwala nyo na yun. Nakakasira
Nakakasira ng inner peace yan, yung pagtatrabaho, kuya.
ang pagkahanap.
Oo, pagkakaroon ng work, nakakapagod yan.
So nakakasira. Hindi maganda yung magtrabaho, ganun.
Let me educate you, kuya. Sa panahon na yon, kailangan inner peace yung unahin mo.
Ganyan naman talaga yung trabaho. Buti ka nga, dalawang day off yung trabaho mo dati. Sa amin dito, sa abroad, minsan 12 hours, minsan di pa kami nagde-day off, nagsa-sideline pa kami.
<laughs> Yan yung problema sa inyo, eh. Desperado kayo sa trabaho kahit nawawala yung peace nyo.
Eh sino, ano yung gagawin mo na yon?
Eh, chill-chill lang muna ako, kuya, habang hindi ko pa nahanap yung trabaho, mag-a-accommodate ng mga wants ko.
Eh kung pwede kong maitanong, Bugoy ah, kung hindi ka magtatrabaho, eh sino magbibigay ng pera sa'yo? Saan ka kukuha ng pera? Kasi kailangan mo rin kumain, kailangan mo rin gumastos, di ba? Eh nakukuha mo yan pag may trabaho ka.
Eh, ikaw na muna. Kaya nga padalan mo muna ako ng pera eh, kasi wala pa akong pera para sa gatas ni baby.
Ako yung magbibigay ng pera sa'yo?
Sino pa nga ba eh? Siyempre wala akong trabaho eh. <laughs>
<laughs> Hindi ako magbibigay ng pera sa'yo, Bugoy.
Ha? Eh paano to? Ano yung bibili ko ng gatas ni baby, diapers, tapos kain-kain, tapos shopping?
Abay malay ko, manghingi ka kay Kuya Brando mo kasi kapatid mo rin yun, di ba? Baka bigyan ka ng pera nun. Pero wala kang aasahan sa akin. Kung hindi ka magtatrabaho, ay bahala ka sa buhay mo, ha?